Kumusta mga Money Beast Mind? Kamusta ang araw nyo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Alam nyo ba, madalas nating tanungin ang ating mga sarili kung ano nga ba ang gusto nating marating sa buhay. Naisip nyo na ba kung anong gusto nyong marating sa buhay? Ano nga ba ang mga pangarap nyo? Minsan, sa gitna ng ating abalang buhay, nakakalimutan natin ang ating mga pangarap. Pero mahalaga na balikan natin ito, yung tipong pangarap nyo talaga. Yung mga bagay na nagpapasaya sa inyo at nagbibigay ng kahulugan sa inyong buhay. Ano nga ba ang mga bagay na ito? Alam nyo yung feeling na gusto mong maging mas magaling, mas successful, mas masaya. Normal yan, Money Beast Mind. Lahat tayo may pangarap. At ang mga pangarap na ito ang nagbigay sa atin ng lakas at inspirasyon para magpatuloy. At alam nyo ba, kayang-kaya nyo yan. Walang imposible sa taong may determinasyon at sipag. Kailangan lang natin ng tamang mindset at tamang gabay. Dito tayo magkukwentuhan tungkol sa mga practical tips para mas maging magaling kayo sa lahat ng bagay. Magbibigay tayo ng mga payo at inspirasyon para maabot nyo ang inyong mga pangarap. Hindi ito yung instant magic ha. Walang shortcut sa tagumpay. Kailangan nyo ng sipag, tiyaga, at positive mindset. Kailangan nyo ng sipag, tiyaga, at positive mindset. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay mahalaga. Ang bawat pagsubok ay may aral na dala. Pero promise, worth it ang journey. Ang bawat tagumpay, gaano man kaliit, ay isang hakbang patungo sa inyong mga pangarap. Kaya tara na, simulan na natin ang paglalakbay na ito. Sama-sama nating abutin ang ating mga pangarap. Kaya mo bang maging mas magaling? Siyempre, oo naman. Walang imposible kung gugustuhin mo talaga. Kung may pangarap ka, walang makapigil sa'yo. Pero siyempre, hindi naman overnight yan mangyayari. Kailangan ng effort, diba? Kailangan ng tiyaga, sipag at determinasyon. Isipin mo na lang, parang nagle-level up ka sa isang game. Bawat hakbang, bawat pagsubok, may natutunan ka. May mga challenges, may mga trials, pero mas nagiging exciting kapag na-overcome mo. Ang bawat tagumpay, maliit man o malaki, ay hakbang patungo sa mas mataas na level. Ang importante, may goal ka, may plano, at consistent ka sa ginagawa mo. Hindi sapat ang basta-basta lang. Kailangan may direksyon ka. Huwag mong i-compare ang sarili mo sa iba. Lahat tayo may kanya-kanyang journey. Ang mahalaga, ikaw ay nag-i-improve. Focus ka lang sa sarili mong improvement. Maglaan ka ng oras para sa sarili mo. Mag-meditate, mag-aral, mag-practice. Kasi at the end of the day, ang kalaban mo lang dito ay ang sarili mo. Ang tunay na laban ay kung paano mo malalampasan ang mga limitasyon mo. Kaya mo bang maging mas magaling? Oo naman, basta't may determinasyon ka, walang imposible.
Tandaan mo, bawat hakbang, bawat pagsubok, ay bahagi ng iyong pag-unlad. Huwag kang susuko. Magpatuloy ka lang. Sa huli, ikaw ang magtatagumpay. Magbasa ng mga libro, magsulat ng mga plano, at laging mag-isip ng positibo. Ang bawat araw ay bagong pagkakataon para maging mas magaling. Kaya mo bang maging mas magaling? Oo naman, simulan mo na ngayon. Ang bawat araw ay bagong simula. Kaya mo yan. Ano ba talaga ang gusto mo? Gusto mo bang maging doctor? Magtayo ng sarili mong business? O maging sikat na vlogger? Kapag alam mo na ang goal mo, mas madali nang gumawa ng plano. Isulat mo yung mga pangarap mo. Tapos, hatiin mo sa maliliit na steps. Huwag kang magmadali. Step by step lang. Mas maganda kung may deadline ka para mas motivated ka. Lahat tayo may kanya-kanyang talento at skills. May mga magaling kumanta, sumayaw, magluto, magdrawing at marami pang iba. Ang bawat isa sa atin ay may natatanging kakayahan na nagbigay kulay sa ating buhay. Ang mga talento at kasanayan na ito ay maaring maging daan upang maipahayag natin ang ating sarili at makapagbigay ng inspirasyon sa iba. Importante na alam mo kung saan ka magaling para mas ma-develop mo pa. Huwag kang matakot mag-explore. Ang pagdiskubre ng iyong talento ay isang proseso na nangangailangan ng oras at pagsisikap. Minsan, kailangan mong subukan ang iba't ibang bagay upang malaman kung saan ka tunay na magaling. Ang pag-aaral at pag-eksperimento ay mahalaga upang matuklasan mo ang iyong mga kakayahan. Try mo lahat ng gusto mong gawin. Huwag kang mag-atubiling subukan ang mga bagong bagay na kinagigiliwan mo. Ang bawat bagong karanasan ay isang pagkakataon upang matuto at lumago. Sa bawat pagsubok, matutuklasan mo ang mga bagay na nagbibigay saya at kasiyahan sa iyo. Ang pag-eksperimento sa iba't ibang aktibidad ay makakatulong sa iyo na makita ang iyong mga potensyal. Baka may hidden talent ka pala na hindi mo pa nadidiscover. Ang mga nakatagong talento ay maaring lumitaw sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Minsan, sa simpleng pagsubok ng bagong aktibidad, maaari mong matuklasan ang isang talento na hindi mo inaasahan. Ang mga ganitong sandali ay nagbibigay ng inspirasyon at motibasyon upang ipagpatuloy ang pagdiskubre ng iyong sarili. At kapag alam mo na kung saan ka magaling, mas magiging madali para sa iyo na mag-focus at mag-improve. Ang pagkakaroon ng kumpiyansa sa iyong kakayahan ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang ipagpatuloy ang iyong pagsasanay at pag-unlad. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga pangarap. I-practice mo ng i-practice para mas mahasa pa. Ang patuloy na pagsasanay ay susi sa pag-abot ng kahusayan. Sa bawat oras na iyong ilalaan sa pag-practice, mas magiging bihasa ka sa iyong talento. Huwag kang susuko at patuloy na magsikap. Ang dedikasyon at determinasyon ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Sa huli, ang iyong pagsusumikap ay magbubunga ng mga kamangha-manghang resulta.
Alam mo ba, Bes, normal lang magkamali. Walang perpekto sa mundo. Huwag mong isipin na kapag nagkamali ka, failure ka na. Ang importante, natuto ka sa pagkakamali mo. Isipin mo na lang, learning experience yung mga pagkakamali. Part yan ng journey mo towards success. Kaya next time na magkamali ka, huwag kang susuko agad. Tumayo ka ulit, mag-isip ng solusyon at subukan mo ulit. Practice makes perfect, ika nga nila. Kahit gaano ka pa kagaling, kung hindi ka naman nagpa-practice, mawawala at mawawala rin yan. Kaya importante na consistent ka sa ginagawa mo. Kung gusto mong maging magaling maggitara, mag-practice ka araw-araw. Kung gusto mong maging magaling magsalita sa publiko, sumali ka sa mga public speaking events. The more you practice, the better you become. Hindi natatapos ang pag-aaral sa school. Marami ka pang matututunan sa pagbabasa ng libro, panunood ng documentaries, o pakikinig ng podcasts. Expand your knowledge and horizons. Marami ng free resources online. May mga free online courses, articles, at videos na pwede mong pag-aralan. Kaya wala nang excuse para hindi matuto. Make learning a habit. Makinig ka sa mga eksperto. Marami nang nakadaan sa pinagdadaanan mo. Marami nang successful sa field na gusto mong pasukin. Kaya matuto ka kang makinig sa mga experts. Mag-attend ng seminars, workshops, or conferences. Basahin mo yung mga libro na sinulat nila. Panoorin mo yung mga interviews nila. Marami kang mapupulot na tips and advice from their experiences. Magtanong kung hindi mo alam. Walang nakakaalam ng lahat. Kaya huwag kang mahiya magtanong kung may hindi ka naiintindihan. Mas okay na magtanong kaysa magkamali dahil lang sa pride mo. May mga mentors ka, teachers, friends, and family members na pwede mong lapitan. Humingi ka ng tulong kung kailangan mo. May mga online communities din na pwede mong salihan para magtanong at matuto sa iba. Huwag kalimutang magpahinga. Alam ko, Bes, napaka-inspiring at motivating yung goal mo, pero huwag mong kalimutang magpahinga. Hindi healthy na puro ka na lang trabaho, aral. Kailangan mo rin ng time para sa sarili mo. Mag-relax ka, mag-unwind, mag-enjoy. Gumawa ka ng mga bagay na magpapasaya sa'yo. Kasi kapag masaya ka at maayos ang well-being mo, mas productive ka at mas motivated ka rin magtrabaho. Kaya mo yan. Sana may napulot kayong tips at advice sa kwentuhan natin ngayon. Tandaan nyo, kayang-kaya nyong maging mas magaling sa lahat ng bagay. Just believe in yourself, work hard, and never give up on your dreams. Naniniwala ako sa inyo, kaya go out there and make it happen. Don't forget to like and subscribe Money Beast Mind.